Well, hello there, D-Fam! Narinig mo na ba ang mga kwento tungkol sa mga lumubog na syudad?
Nope.
Akala natin sa mga movies lang yan. Pero sa totoong buhay, may mga lugar sa mundo at sa Pilipinas mismo na nalunod, naglaho at naging bahagi na ng dagat. Game ka na bang tuklasin ang mga misteryong ito? Tara, simulan na natin. Mr. D. Una sa lahat, bakit nga ba lumulubog ang mga syudad?
Huh?
Ito ay pwedeng dahil sa pagputok ng bulkan, pagguho ng lupa, pagtaas ng tubig, malalakas na lindol, o kaya iniwan na ng tao at nilamon na ng kalikasan. At totoo, may mga dokumentado ng lumubog na bayan sa buong mundo.
What?
Hindi lang to sa Atlantis, ha? Ito ang mga example ng mga sikat na bayan na lumubog sa buong mundo. Heracleion sa Egypt. Nawawala ito sa ilalim ng Mediterranean Sea. Port Royal sa Jamaica.
Okay.
Tinatawag noon na wickedest city on earth. Nalunod ito dahil sa lindol noong 1692. Dwarka sa India. Sinasabing bayan ni Lord Krishna. Natagpuan ang ruins sa ilalim ng dagat. Ngayong nalaman nyo na ang mga pinakasikat na lost city sa buong mundo, I'ma give you some secrets. <laughs> English yarn. Oo, D-Fam. May mga kwento ng lumubog na bayan dito sa bansa. At eto ang una. Sitio Pariahan sa Bulacan. Ito ay dating barangay sa Meycauayan. Pero dahil sa land subsidence at pagtaas ng dagat, ngayon, para ka nang nasa floating village.
Ouch!
Puro bangka ang gamit ng mga tao. Pangalawa, Binangonan Underwater Ruins sa Rizal.
Okay.
May mga reports ng nalubog na lumang simbahan at mga bato sa ilalim ng Laguna de Bay.
Mga urban legends. Pero may mga divers na nagsasabing may nakikita silang lumang istruktura. Something's fishy here. At ikatlo, ang Pantabangan Old Town sa Nueva Ecija. Hindi dahil sa kalikasan. Sinadya ito. Nilubog ang buong bayan noong 1970s para sa Pantabangan Dam Project. Tuwing dry season, lumilitaw muli ang mga lumang bahay at simbahan. And that's amazing! Akala ng iba, kwento-kwento lang ang mga lumubog na lugar. Pero mahalaga sila dahil nagbibigay sila ng insight kung paano nabuhay ang mga sinaunang tao at pinapakita nila ang mga epekto ng climate change at environmental disasters. And lastly, sinasalamin nila ang mga pagkakamali at tagumpay ng mga naunang henerasyon. O, ikaw DFAM, kung sakaling makahanap ka ng isang lumubog na syudad, ano ang ipapangalan mo dito? I-comment mo na sa baba.
The end! Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at bell icon ni Mr. D para masaya every day! See you, DFAM!